Palaging nanonood ng aking video, marami pong salamat sa inyo, no? Salamat po sa palaging panonood, tsaka sa mga nagsishare. Kay Sheila Joy Cabrera, salamat pala sa iyo, San, sa pag-share mo ng mga video ko. Oh. Konting pagod na lang, malapit na. Maaanihin na natin yung mga pagod na ginagawa natin sa pagbablog, no? Yan, konting-konti na lang. Salamat po sa inyo. Dahil sa inyo, nahirang ako na rising creator. Yan. Shout out po sa lahat ng nagsuporta sa akin. Mabuhay po tayong lahat. Para sa atin pong lahat yon. Tagumpay ni vlogger, tagumpay po ng lahat. Yan. Shout out kay Teresa Carbos, yan. Yung mga insan natin na patuloy na man, pati kay Mark Anthony Cabrera. Kay Blackboards, yan. Pati kay Joey Lynn, yan, mga insan natin. Yan. Wow, malapit na agad. Maganda sa kahoy, mabilis lang maluto eh. Para ka lang pag isang iglap lang ng ano, pak, ano na. Wapak na agad. Hintay-hintay lang po tayo, maya-maya makakaluto na tayo, kakain na naman. Ito po talaga yung mga ano namin, yung mga favorite namin sa trabaho, yung kumain lang. Ayan.